Nakaamong na siya.
Bago po tayo magpapatuloy, mga guys, please follow my page para mahaba-haba pa po ang pagsasamahan natin. Bago lang po ito, please support me. God bless. Yun na. Okay guys, magandang araw po sa ating lahat. Paalala po sa mga motorista, mag-ingat po tayo palagi sa daan, lalo na po sa mga ganitong sitwasyon. Umiwas na lang po tayo para sa ganun makauwi po tayo sa mga mahal natin sa buhay ng ligtas. Sa mga driver naman dyan ng mga malalaking truck, tanging hiling lang po namin sa inyo, please na please lang po, wag na wag po sana natin ipilit kung sa tingin natin hindi kaya. Dahil kung sakaling bumigay man ang sasakyan yung napakalaki, marami pong motoristang madadamay, marami pong pamilyang masisira. Tandaan niyo po, ang hirap po mawala ng mahal sa buhay. Kaya please lang po, double check palagi bago magpatakbo. Kahit yan lang po ang maiambag nyo sa buhay namin. At hanggang dito lang po tayo. Please follow my page. Thank you po and God bless.